So ayan, ganyan na yung itsura ng mags ko sa likuran ko, ano, at yan na yung disc brake ng mags ko galing kay... Tignan din natin yung sa harapan, hindi pwedeng hindi natin titignan yung sa harapan guys, ano.
Welcome back to my YouTube channel guys. So ayan, Kuya Jing nagbabalik sa panibagong ride. So check natin kung may makuha tayo pa uwi, ano. So navigate lang ako. Araw ng linggo, kaya let's go.
Okay, buddy. So araw ng linggo ngayon, ano, uwi tayo ng Bulacan at wala tayong pasok today. So sa Lunes na ulit ang pasok natin guys. So ito yung Mercury Drugs, tapat ng Robinson, Cainta. So ang laki pala ng market nila dyan. So kahapon kasi pumunta ako doon, bumili ako ng bigas. At nagluto kami, nagsaing kami doon. So dito tandaan natin guys, ano? <laughs> Sa Felix ulit tayo guys. So di ko alam kung anong saan ako ituturo na ito ni Map. Kasi ang dati kong dinadaanan is yan, Felix, Marcos, tapos Kalayaan, and then Commonwealth. Yun lang naman yung tinuturo niyang daan sa akin last time. Pero tignan natin ngayon kung saan tayo. Okay, let's go. Sukat tayo ng booking, ano? Pwede na tayo dito mag U-turn. So pauwi ako pero naka-navigate ako, ano, pauwi. Pero meron tayo dito booking. So buti hindi pa tayo lumalagpas. Sa unang kanto pumasok. So tara at pick upin natin guys. So sa Marikina tayo dadaan. Diyan ang punta natin guys. Boss, pick up lang ako. Salamat.
Ah, dito lang.
At na-pick up ko na nga yung pasahero ko guys at dumiretso na kami sa dulo ng Felix at kumanan kami sa Marcos. Siyempre Marikina kami guys.
Ayan, na-drop off ko na si sir. Bumaba na siya dun. Alright, let's go. Biyahe ulit tayo. So, bye-bye na naman natin ang kahabaan na itong J P Rizal, ano? Ayan. So, padaanan natin yung kay John John Grasa, guys. So, diretso lang naman ito hanggang sa makarating tayo sa pinaka-corner ng ano, Batasan Road, ano? Sa Mateo Batasan Road. Sa may tulay. Nakakaliwa tayo sa stoplight, guys. Alright, so linis talaga dito sa Marikina. So, ayan, ganyan na yung itsura ng mags ko sa likuran ko, ano? At yan na yung disc brake ng mags ko galing kay John John Grasa. Ayan. At siyempre, tignan din natin yung sa harapan. Hindi pwedeng hindi natin titignan yung sa harapan, guys, ano? Ayan, dito tayo sa stoplight, ano? Akyat na tayo sa Batasan Road. Tayo, ano? Tayo,
Aku meriang, aku meriang,
After no? Ang cute, oh. Ang tapat natin, guys.
Ayan, pangalawang booking guys. So pick upin natin dito lang sa may seven eleven dito sa De La Costa.
Hello? Andito na po. Hello sir, andito na po ako sa seven eleven. Ayun. So, pick upin lang natin guys. So, ayan, naibaba ko na si sir. Nagbayad sa akin ng seventy-five. Uh, magmula sa seven eleven kanina, De La Costa, ano? At dyan sa Saint Joseph Parish, sa simbahan. So, may pwesto siya ron. Hindi ko na na-videoan guys kasi siyempre baka ayaw niya magpa-video. Alright guys, so hanggang dito na lang guys, ano? At andito na tayo sa Malaria. So, kakaliwa na tayo dyan. Papunta sa Bulacan na tayo, Rosario, and then Bulacan tayo guys. So, alright. Yahoo! Ayan, nandito na tayo guys. For sale yun. Alright guys, so maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang guys. See you on my next video. Bye! Yahoo!
Sa mga hindi pa po nakapasubscribe, please click the bell button below, like and share it.